Hello, magandang uh, umaga sa ating lahat. Uh, mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa aking YouTube channel. <clears throat> uh, maraming salamat sa mga suporta at uh, na ibinibigay niyo sa aking uh, YouTube channel, uh, Bong Mariano YouTube channel. Uh, kung saan nandito ako kay Angela kasi uh, nagchat sa akin na humingi ng tulong sa akin kasi <clears throat> matagal rin akong hindi nakapunta dito. Uh, ang last na vlog namin kay Angela ay, uh, ano yan Angela? Nandaan mo? Hindi mo natandaan kasi hindi niya na, hindi na niya ako pinapansin eh.
Hindi, sir.
Tagal na hindi nag-chat ito eh. Uh, February, February, ang last na vlog namin. Kasi March, April, May, busy talaga ako. May hanggang ngayon. Uh, at saka si Kathleen, first week ng March, last na yon. Uh, ngayon, uh, dito na naman ako kasi nag-chat si Angela na humihingi ng tulong. Kasi <clears throat> sa kabibiyahe ko, uh, sinisipon talaga ako, sinisipon. Mga dalawang linggo na ito na sinisipon na ako. So, uh, sa kabibiyahe, uh, alam nyo naman ang aking negosyo ay furniture. Ako, eh, ako naman ang taga-deliver kasi meron na trabaho do- doon. Meron naman akong iniwanan, tatlong nagtrabaho. So, uh, kulang ang araw kasi sa akin na uh, gina- aking ginagamit. Kasi kung saan-saan ako. Kung minsan malayo, kung minsan magabihan, minsan maulan na ako. Kaya ganito ang nangyari sa akin. Uh, inuubo, hindi pa ako makapag-record sa aking YouTube channel. Kasi ganito ako eh. Medyo talaga sinisipon. Bukas maaga na akong uh, uh, umalis. Kasi pag paggising ko sa umaga, alas dos, alas tres, gising na ako. Kasi inisip ko yung mga work ko, kung saan ako pupunta. Kaya ito, ngayon na lang ako nag-vlog kay Angela. Kasi uh, chat sa akin yung bata. Eh, wala. Hindi ko sana ma makapunta dito pero dahilan lang na humingi naman ng kunting tulong. Kasi pag, pa, paanuhin mo yung ano ah
Pang paano lang po, parot ng ngipin.
<laughs> para naman dito. Ay, bumati ka pala sa mga viewers natin. <laughs>
Magandang umaga sa mga viewers, sa mga ano din sa mga video namin kay Sir Bong.
Viewers. Yan.
Um, sana mga supportahan nyo kami sa mga video namin at mag-like kayo sa YouTube channel namin.
Ayan.
<coughs> Uh, salamat sa mga viewers na <laughs> uh, tumatangkilik sa aming YouTube channel. Uh, ito ay napapansin ko talagang yung sabi ko nga na tagal lang hindi pumunta dito. Uh, alam mo, Angela, kasi no, <clears throat> balita ko pa na ano na nag-asawa na si ano si Kathleen. Eh bakit pinabaya mo nag-asawa? <laughs>
Gusto niya yun, sir, eh. <laughs>
Sana wala na, eh naputol na yon. Kaya sinabi ko na ito, uh, wala, wala akong magawa. Ito ang kapalaran ko eh, na kung saan saan ako, uh, ito ang napala ko sa aking uh, pagbibiyahe. So, uh, ano naman yung kwan? Pasukan na no?
Sa Lunes, sir.
Sa Lunes na.
June, June sixteen, sir.
Uh, June sixteen. Uh, ngayon ka lang nag-chat sa akin eh. Hindi kayo nag-chat, hindi sila nag-chat sa akin. Ay sinabi ko na huwag kayo lang makalimot. Obserbaron ko na wala eh, nakalimot sila sa akin eh. Nung hindi na ako makapunta, wala nang chat eh. Kaya sabi ko, okay lang, sabi ko. Eh, nakalimutan nila ako. Di bale, ang importante nakatulong naman ako sa kanila sa mga nakaraan na buwan. Oh, nag-umpisa ta, anong buwan tayo nag-umpisa? Hindi mo natandaan, no? September, October, November, December, Enero, February. Yan na ang last. Mag seven months kami na nag-vlog. Kung mapanood ninyo yung mga first, second, mga vlog namin doon kay Angela. Tapos uh, dumating rin si Kathleen, yung pinsan niya. Tinulungan ko rin. Tuloy-tuloy rin yan noon. Pero noon, busy nga ako noon February, sinabi ko, ay noon March. Talagang, uh, ala, hindi ako nakapunta dito. Sinabi ko na hindi sila nagchat-chat. Hindi na nagchat-chat. <laughs> Sinabi ko na, ala, siguro hindi nila ako kailangan. Uh, yan, hindi na sila nagchat-chat. <laughs> Hinihintay ko naman kasi busy talaga ako. Hanggang ngayon, busy. Ang dami pang talagang trabaho kasi doon sa bahay. Yung sabi ko nga, ng negosyo ko furniture. Kaya ako naman talaga ang kung ano ang binibili ko. Kasi yung nagtatrabaho naman doon. Siyempre, katulad ngayon, ako magpamerienda. Kaya wala, hindi ako magtatagal dito. Kaya itong uh, vlog namin kay Angela, eh, siguro maiksi lang. Kasi uh, ang oras ko ay talaga na ano na na ano ito, bawat oras ay uh, iba ang pupuntahan ko, iba ang gagawin ko. Kaya ito inalaan ko lang ito para kay Angela kasi sinabi ko na pumunta ako ngayon dito. Ah, uh, wala eh, eh kailangan. Ya, ni si Kwan. <laughs> Ganda ni ano, ang pangalan nito, lika nga.
Halika. Si Annabel. Halika, Bel.
<laughs>
Ay, si ano, ayan. Ang pangalan?
Maylin, sir.
Niya? Na?
Joanna.
Joanna May. Halika mo, Joanna. Halika na. Ay, ay, ayaw mo? Ay, ikaw lang, kung ayaw mo.
<laughs>
<laughs> Si Annabel, ayaw naman. Si Juan, ano, si Joanna, si Isabel. Ayaw naman. Oh. Ay. Ah. Anong grade? Grade five.
Grade four.
Si Annabel.
Grade five, sir.
Grade five rin. May dimple.
<laughs>
Si ano to? Si anong pangalan?
Roslyn, sir.
Si ano to? Si Roslyn. Ah.
Grade six.
Grade six. Magaganda na to. Mag dalawang taon na to. Dala, daligita na ito eh. May nobyo na ito.
<laughs> Susunod, susunod kay ate niya, sir.
<laughs> Alam mo, oh. Ay, tingnan mo si ate mo, Chris, eh, Roslyn. Ay, si ate, uh, Juan. Si ano to? Si, kalimutan ko tuloy. Si, ano, Kathleen. Oh. Uh, mag-aral muna kayo mga bata. Huwag kayong, ano, mag-aral kayo. Lalo, may beauty naman kayo. Oh. Eh, si ano, may beauty naman. Si Roslyn, may beauty naman. Ang pangalan mo ni? Na? Annalyn? Ah, Kilin.
Kiling.
Oh, Kilin, gagandang mga bata eh. <laughs> May dimple naman siya na. Oh. Ah, sama ka sa akin? Ha? Sama ka na?
<laughs>
Ah, paaralin kita. Ah. Biro ko lang, siyempre, yung mga magulang mo ayaw. So, uh, ito lang, uh, siguro, <clears throat> hindi na magtatagal. Uh, bigyan ko lang si, ano, ng konting tulong sa kanyang, ano, ah, ah, yan lang, may bigay ko, <laughs> pasensya ka na lang. Ay, yung may bigay kong tulong, pasensya ka na lang. Ah, anong sasabi mo? Ah, kung makalimutan ko rin si, ano to? Si Angela.
Angela.
<laughs> Kalimutan ko. Anong sabi mo, Angela?
Um, sasabi ko lang, sir, um, salamat sa binigay mo. Um, pasensya na, sir, kung hindi kami, hindi ako naka-reply sa'yo, sir. Um, sa totoo lang, sir, um, nasira kasi yung cellphone ko nun, sir. Um, pinaayos ni Papa nun, sir. Tapos, yun ang madaming pumupunta dito sa bahay, sir. Um, panggap lang sa mga ngipin, sir, kasi hindi ko po kayo ma-chat kasi nasira yung cellphone ko, sir. Um, madami nagpapagawa ng ngipin, sir, kaso di ko po kayo ma-chat sa yun lang po.
Na. Ang kwan, ang oh, magpabunot ka na lang at uh, papa, kasi yan ang ano ni Angela, pabunot masa sakit dito sa pangil niya. Pabunot mo lang, ibigyan kita ng pagpabunot para mabunot, wala nang problema. Ano?
Yes, sir.
So, uh, hanggang dito na lang ang aming uh, unting uh, vlog, uh, Bong Mariano Vlog, Bong Mariano Channel. Sana suportahan ninyo. Matagal kami hindi nag-vlog, matagal din ako hindi nag-vlog dito kay Angela. Meron din akong mga vlog pero iba yung mga vlog ko. Napanood mo? Napapanood mo?
Yes, sir.
Oh, ano yon?
Yung mga nagkakanta, sir, tapos yung nag-aayos ng mga ano, sir.
Ano pa? Ah, oh, meron akong bagong vlog. Hindi mo napapansin eh.
Ano yun, sir?
Yan eh. <laughs> Ang hirap sa'yo yan.
<laughs>
Hindi sinubaybayan yung mga vlog natin. No. Yan, subaybayan. Subaybayan mo yan. May akong mga bagong vlog. Meron akong mga bago dyan na iba. Hindi lang yan. Yan, tagal na yan eh. Oh. <laughs> Na. Ni Roslyn, ah, gusto mong cellphone? Yung cellphone ni ate mo, okay pa? Ah, ang hirap lang, hindi nagchat-chat sa ah, si Kathleen, wala, nag-asawa na si Kathleen, sayang. Oh, wala na. Oh. <laughs> Di, hanggang dun na lang ang ano niya, ang last niya, si Kathleen. Yan na lang. Eh, hindi naman nagchat sa akin. Minsan, eh, inanong ko si tinawagan ko, hindi na sumasagot. So, uh, maraming salamat sa mga viewers, mga batang kasama ko dito, kasi malapit rin sila sa akin, kaya nandito. So, hanggang dito na lang. Bye-bye sa iyong lahat. God bless sa iyong lahat. Bye-bye ka na. Ah.
Bye-bye, guys.
<laughs> Bye guys.
<laughs>
Oh, sa ano, oh, bye-bye guys daw. Sana hindi ka makalimot.
Sa susunod ulit.
Ah.